Huwag muna tayong umuwi.
Bike oh.
Di ko mapigilan sa
Maraming bagay na hindi na pwedeng ulitin. Kaya kapag sumaya ka, sulitin mo na.
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad.
Dito tayo sa Manukan ngayon, no. Ah, ano natin yung lagay nila. Tara, dandahan lang tayo. So, alam mo na pag uh, Sunday dito sa Marilaque, eh, dami mga, ayan oh, mga piling racing. So, may pa ilan-ilan pa rin na mga ano no, tambay. Ayan, pag Sunday ganito talaga. Minsan nga wala ka nang uh, ano na bakante dito eh, puro mga tambay na. Marami kasi mga piling racing racing, kaya may mga hideout na mga ano, mga vloggers. Ayan, ganap sa Manukan, araw ng linggo. Yan oh, ah, Honda Click, labas ano eh, labas leak.
Huwag muna tayong umuwi.
Malupot. Ay, C B six fifty R pala yun. Ay, lumay, biglang sumulpot. Pahinga na, pahinga. Ito, pinasigsag oh. No, labas tuhod, labas tuhod. Labas tuhod. Yan, inangat ni kuya. Ano? Ah. Ano pa?
Oh. Lubong. Karera-karera pa rin kahit marami sasakyan, oh. Ah. Dami pa rin kasi tao doon sa taas, oh. Kabilaan, dami pa rin tao. Overtake, oh. Ah, overtake pati jeep, niwan. Iwan eh. Okay, oh. Sali ka, si one thousand. Tuhod, oh. Laglag quit. Grabe, oh. Ito pa, ito pa. Bagal. Ito mabilis. Mabilis. Oh, laglag yung paa. Bike. Ay, Suzuki, oh. Luluyan! Laglag yung puwet. Mungol, oh. Big bike, oh. Ah, puta, eh. Nadapa pa. Lupit. Nag-iisa lang siya, wala siyang katulad.
Ayan na, ayan na, ayan na! Ako ba'y nalulula?
Devil's Corner kung ano yung ganap. Maraming racing-racing kasi dito. Ah, dami. Ah, go, go, go. Kak! Dami mga racing-racing mga boy. Dami tao, oh. Dami tao ngayon sa ano, Devil's Corner. Ang marami tao ngayon sa D C, maraming naglalaro.
Maraming bagay na hindi na pwedeng ulitin. Kaya kapag sumaya ka, sulitin mo na.
I walk through the valley of the shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've
Huwag muna tayong umuwi.
Oh, big bike oh. B M W pala to. Ito pa oh, B M W, yung G S oh. one thousand two hundred fifty oh. Big bike. Ferrari oh. Walang pambili ng motor. Kotse na lang, Ferrari. R! Hindi niya. Kaso lang, di kaya ng pintig ng puso niya eh. Yay! Ulo!
Ah, di kaya.
Oh! Kaya mo yan.
Makakuha niyo na yung ano.
Lapit na. Balik, balik pa, Oscar! Balik!
Ah, kumakagat.
Tandaan lang. Ducati yan. Six to Kawasaki.
Sa ano, New Year, tambay ako dito. Pag
Wait, oh. Ganyan ang forma, oh. Yun, oh. Yun na huli.
yun mismo.
Ganun ang forma niya.
Oh, yun, ganun mismo.
Lo, lo. Lo, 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 lo. Tiwala sa gulong. Huwag magtiwala kahit kanino. Kuya, oh. Sipag pumadyak, oh. Gutom na yan. Ay, minto. Minto, oh. Minto si kuya. Big bike, big bike. Big bike. Uy, huwag tayong linya. Big bike yun, oh. Oh. Tandaan lang, hi! Parang wala photographer dyan. Wala yung mga tropa dyan ng photographer. Hindi ka kaya dati pag linggo na, marami sila, no?
Oh, wala, hindi naman photographer yan.
Ano yan?
Ah, nanonood lang.
Hindi, may isa, oh.
Wala.
Ano?
Saan? Eh, eh, ah, ito isa. Nakapili.
Ayun, oh, kanina din yun, eh.
Ah, yan, kilala namin. Ano na yan? Dati na yan.
Dati na yan.
Oo, dati na. Dati na yan. Ito, kalimutan nyo na yung page niya. Huwag lang yung pangalan niya, ha. Guys, Ronnie.
Oh, yung big bike, ginagawang ano niyan.
Five minutes later.
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad. For
Uy! Muna boss, muna muna.